Hello, dito sa taas ng unit. Ano, grabe init. Oh, basang-basa oh. Basa ang uniform. Galing ako dito sa unit na to. Meron kaming ano, 12 unit dito. Naayos namin. Thanks God naman. At ayos na yung sasakyan ko rin. Ito yung ano, 12 unit to. Ayos na rin yung sasakyan ko. Diba? Parating tayo rito. Ayan. Ay. Ito yung sasakyan natin eh. Gwapo naman, oh. Palinis lang natin sa ano ba? Ay. Oh, lamig ng aircon naman. Thanks God. Pero hindi ito ang gagamitin natin. Masyado mahaba kasi ito eh. Hindi ito ang gagamitin natin. Ito yung gagamitin natin. Ito. Kasi masyado mahaba yung sasakyan ko. Ano ko saan yung susi isa? Ah, ito. Ito yung gamitin natin. Ah, grabe init. Ay. Yan. Ito ang gamitin natin. Ah, di ba? Seatbelt muna tayo. Oh, grabe pawis ko. Oh. Palit akong damit. Ano tayo? Inbot yung uniform eh. Grabe yung init. Ayusin muna tayo. Ayan, dito tayo. Ayan. Sige, hanggang dito na lang. Thanks God, natatapos yung sasakyan natin. Okay, hanggang dito na lang.